Ginawa na ang lahat, mga idol. Ayun, inside Maningo. Nagkasabayan. Woo! Inside Maningo, ayun. Ayun na naman. Bilang dapita, mga idol. Oy! Woo! Alright, Expert Production Open 450, mga idol. First in. There we go. Wow! All shot. Wow! Botchokoy Planas. Elcid Maningo ikadua. Ray Ray Baitit. Michelin Rivera.
Naipit si Burnok.
Where is Burnok? Ayon, Botchokoy. Wow! Grabe, nagkasabayan si Ray Ray Baitit at saka si Elcid. Grabe, nagpakilala, mga idol, si Botchokoy Planas. Wow, Elcid Maningo, mga idol. Ayun, wow! Ray Ray Baitit and Michelin Rivera. Wow, Makong Dimata. Bagong-bago ang motor, mga idol. Wow! So mahaba-haba pa ang labanan, mga idol. Pwede pa magbago ang lahat. Bornok Mangosong. Wow, Stanley Nunez ah. Philip Bibilio. Kimboy Pineda. Ayon. Grabe, Botchokoy pa rin. Maningo, Ray Ray, Rivera, and Makong. Nagkasabayan na, mga idol, ang lima. Ayun. Inside, pareho inside, mga idol. Grabe, Botchokoy oh. Bumalik na ang lakas ni Botchokoy Planas, mga idol. Makong ikalima. Bagong-bago ang motor ni Makong Dimata, mga idol ah. Sponsored by taga Bacolod, mga idol. Ayan oh, bagong-bago, mga idol, CRF 450. Bornok and Ompong Gabriel. Pero mahaba-haba pang ang labanan, mga idol. Pwede pa magbago ang lahat. Malaka, Botchokoy Planas versus Elcid Maningo. Sobrang, hoy! Woo! Ingat-ingat lang, Elcid Maningo. Malapit ng maindo. Halaka, ayan na, bakbakanay. Inside, pareho inside. Medyo nabitin, mga idol, si Elcid. Grabe, sobrang aggressive, mga idol.
Grabe. Kanya-kanyang tricks, mga idol. Kanya-kanyang whip, mga idol. Kanya-kanyang sayaw para lang, mga idol, makuha ang kalaban. Ayun, bakbakanay pa rin. Oh, inside. Pareho inside. Ayun. Sigawan na, sigawan. Grabe talaga. Ginamitan ng aggressive, mga idol. Aggressive moves. Ayun, halaka. Ayan na. Ayan na, ayan na sa likuran. Gandang labanan. Inside pareho. Hindi pa rin nakuha. Wow, grabe. Nagbabag-babag na si Elcid Maningo. Ayun. Grabe, Botsokoy pa rin. Bakbakanay silang Elcid Maningo. Ray Ray Baitit, Michelin Rivera ikaupat. Makong Dimata ikalima. Dayon Bornok Mangosong ikaunom and wow, Clark Walisa of Cebu. Dayon Philip Bibilio. Nawala na si Umpong Gabriel. Malapit na, malapit na. Malapit na pero malayo pa sa finish line, mga idol. Marami pang lap, mga idol. Hala ka. Sino tanay gyud, grabe. Woo, grabe. Walang tigil ang bakbakan, mga idol. Matira ang matibay. Ray Ray ba ito? Grabe, bakbakanay po silang Michelin Rivera. Og si Makong Dimata, ayun. Honda versus Yamaha. Bornok Mangosong, steady lang, mga idol. Hala ka, grabe Elcid, ginamitan ng mga idol. Hala ka. Ginawa na ang lahat, mga idol. Ayun, inside Maningo. Nagkasabayan. Woo! Sigawan, sigawan, inside. Outside. Ayun. Woo! Hindi pa rin nakuha, mga idol. Grabe. Iba talaga ang galawan, mga idol, ni Elcid at saka ni Botsokoy. Grabe. Parehong batang-bata, mga idol.
Mo na itong mga future riders, mga idol, dito sa Pilipinas, nagbakbakanay. Then Ray Ray Baitit. Grabe talaga. Nagpakilala muli, mga idol, si Botchokoy Planas para sa Expert 450. Sigawan, sigawan. Diha, ayun! Grabe! Grabe! Woo! Oy! Oy, ingat-ingat lang. Ingat, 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 ingat lang, Elcid Maningo. Para maganda ang laban or bakbakanay. Wow, grabe, Botchokoy pa rin on the lead. Palagi lang nakasunod, mga idol. Gusto talagang kunin, mga idol, ni Elcid Maningo. So, dirita. Ray Ray Baitit and Michelin pa rin. Og si Makong Dimata sa kanyang bagong-bagong motor, mga idol. Yon, bakbakanay pa rin ang dalawa. Diha, inside. Tuwa na sad! Diagin, mga idol, diagin dapita yun. Inside pa rin. Wow! Grabe! Iba ka talaga, Botchokoy at saka Maningo. Bakbakanay pa rin. Walang tigil ang bakbakan, mga idol. Oh. Grabe talaga. Napakagandang laban ang ipinakita, mga idol, ni Botchokoy at saka ni Elcid Maningo. Ayon! Ayon na naman. Diyan napita, mga idol. Oy! Woo! Parts out. Elcid Maningo, parts out. Buti na lang, may mga natamaan, mga idol. Okay ra, safety ra. Salamat sa Ginoo. Alright. Padayon niya po ng bakbakan na on the lead, mga idol. Wow! Botchokoy Planas. Nakalingo-lingo si Botchokoy Planas, mga idol. Grabe. Maningo tong natumba, Maningo. Wow, grabe. Ray Ray Baitit, ikadua. Bakbakanay na po silang Michelin Rivera. Ayun! Alakan, nakuha, mga idol, Ray Ray Baitit. Nakuha, mga idol, gidikitan, mga idol, sa atong idol na si Michelin Rivera, kuha.
Wow, Clark Walisa oh, pinasayaw. Philip Bibilio. And number 27, Pineda, Kimboy Pineda. Lahi namang motor ni Kimboy Pineda. Grabe, Botchokoy Planas, oy. Woo! Na over aggressive mga tong idol nga si Elcid Maningo. Sayang na sayang. Wow, Michelin Rivera na to ikaduha mga idol ah. Followed by Ray Ray Baitit na to ikatulo. Dayon Makong Dimata na to ikaupat. Oh, layo na siya sa scoring man. Bornok Mangosong, aw si tuan ini. Opong Gabriel. Steady lang tong idol si Bornok. Yan ang tunay na magaling at marunong mga idol, si Idol Bornok Mangosong. Wow, Butchokoy, Michelin ikadua. Ray Ray Baitit yabon na to ikatulo. Makong Dimata ikaupat. Dayon ikalima, Bornok Mangosong. Then Philip Bibilio atong ikaunom. Clark Walisa ikapito. Dayon Kimboy Pineda ikawalo. No? White flag mga idol para kay Butchokoy Planas. Oh, last lap. So medyo malayo pa si Michelin Rivera. Ikaduha Michelin. Ikatulo. Uy, Makong na to ikatulo. Ray Ray Baitit na to ikaupat. Then Bornok Mangosong ikalima. Oh. Siya ay pinakadakop score yun sa series. Leading na siya sa scoring. Ayon, checker flag para kay Botchokoy Planas. Panalo sa unang hit ng Expert 450. Grabe, congrats Botchokoy. Grabe. Kalingo-lingo si Botchokoy kaya ang iyang partner kakalaban. Bumagsak. Michelin Rivera ikadua. Makong Dimata ikatulo. Dayon Ray Ray Baitit. Ato ikaupat. Bornok Mangosong ikalima. Alright. Thank you so much mga idol.